Sarong lugadan na balyena ang napadpad sa baybayon sakop kan Barangay Dangkalan, Bulusan, Sorsogon alas nuwebe nin aga kasuodma. Sigon kay V four Bicol spokesperson Rowena Briones, nahiling ini kan mga residente sa lugar asin tolos na ipag-report sa Municipal Agriculture Office asin sa L G U. Naabutan pa man kuta ining buhay, alagad binawian man sana nin buhay makalihis ang pirang minutong pagkakapadpad kaini sa baybayon.
Itong mga technicians ta um, nakipag-coordinate and uh, in-inform sinda na just in case na kung iinalon ito, may posibilidad na mai mag ano ulit sa baybayon. And ang ano po kaya kayan is baka uh, most likely maparong na ito. Uh, may ano na siya, may masangsang na, na parong. So importante na proper disposition na, na dapat mailubong siya. And uh, i-report na lang po sa local government unit o kaya sa muya.
Cuvier's beaked whale kung apodon ini kan mga eksperto. May gabat ining tresyentos kilo asin labang labi singko metro. Bako pa man daa ini endangered pa. Sigon sa tagapagtaram, posibleng suminadsad sa coral reefs ang balyena na naging kausa kan pagkakalugad kaini. Dugang pa niya, mayo man ini sa poder ninda. Katunayan, dai man nakuhaan nin tisyo ang balyena na makakatabang kuta nganing maisihan ang kausa kan pagkagadan kaini. Antes pa man kaya ini makuhaan nin tisyo, mayo na ini sa nasambit na baybayon, na posible daang inanod pabalik sa kadagatan dara kan makusog na ukol.
Kapag may may stranding incident, importante po na nire-report po ini sa local government unit, uh, sa M A U S Office, Municipal Agricultural Office, or uh, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kasi po may uh, may tamang may tamang pag pag ano po, pag-care and uh, uh, pag-handle ng stranding incident. Kung dai po sinda tatao kang uh, handling the stranding incident, so uh, importante na mag-aparecer, mag-informar tulos sa local authorities. Uh, in in their case, ang local government unit ang pinakainot na makakapag-responde sa inda.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.